Isa po sa mga settlements ng mga katutubong Tagbanwa sa Palawan ay ang El Nido na dati naman pong nasasakop ng bayan ng Taytay at may luma po itong pangalan na Talindak. Pinaniniwalaan po ng mga unang residente na mahiwaga ang lugar na ito at bihira lang po ito kung magpakita. Isinilang daw po ang lugar na ito sa may Langib-Langiban, Barangay Aberawan noong araw. Sa pagdating ng mga Kastila, ang Talindak ay pinalitan ng pangalang Bacuit o Limestone Cliffs. Nasa ilalim po ito ng bayan ng Taytay sa Calamianes Province. Ito po ang panahong hindi pa solido ang Palawan. Nahiwalay po sa Taytay ang Bacuit at naging ganap na bayan noong March sixteen, nineteen sixteen. Dahil na rin po sa rami ng mga ibong balin sa sayaw at mga pugad nito sa bayan ng Bacuit. Kalaunay pinalitan na naman ang pangalan nito sa El Nido o ang Pugad sa Tagalog noong June seventeen, nineteen fifty-four. Ayon, ang El Nido Palawan ay nananatiling primera klaseng bayan at binubuo ng kanyang labing walong mga barangay.